Hello mga tids! Nandito tayo ngayon sa Mike Tsila Channel. Kasama ko ang aking may bahay, si Ma'am Sheila. At nandito kami ngayon sa Riverbanks Center kung saan ginaganap ang mga concert, ang mga events. Makikita ninyo, parang isang malaking stadium to. Oh. Tapos doon sa baba yung stage. Tapos dito sa taas yung mga upuan kung saan nanonood yung mga tao. Dito kami sa ilog mga guys. No? Dito po lumaki ang aking misis, no? Ma'am Sheila. Minsan na rin kaming nag-date dito. <laughs> So, humingi ako ng pasensya dahil bihira tayo maglabas ng mga videos ngayon. Pasensya na kayo. At nandito kami ngayon sa Marikina para magdaos ng Christmas sa family ng misis ko. No? And ganun din ng bagong taon. Kaya nandito kami ngayon. Pero bago maggabi, mamaya kasi ano na, disperas na ng bagong taon mamaya. Namasyal muna kami ni misis, no? Mami, no? Papakita ko sa inyo yung ilog. So, last month lang ba yun, mami, yung ano? Yung nabaha sila, no, dito sa Marikina ng Bagyong Ulysses. Papakita ko sa inyo na ang bilis nila makabangon. At salamat sa Panginoon dahil mabilis sila nakabangon dito sa Marikina. Tingnan niyo po yung ilog, no? Yan. Yan. Yan, tingnan niyo mga kapatid, mga tids, no? Hanggang doon sa may tulay, malapit sa SM, SM Marikina. Yan. Ang linis na ng ilog na nila, no? Makikita ninyo. Malinis na po yung mga bahay, malinis na po yung mga lugar. Wala na yung basura, no? Nung nagbaha ng bagyong Ulysses, tambak-tambak po yung mga putik at saka basura, grabe. Dito sa riverbanks, maraming namamasyal, no? Yung mga lovebirds, <laughs> yung mga magkakaibigan, family, mga magbabarkada, maraming nagbabike, no? Maraming nagtsatsyanggi, maraming nagmo-mall. Yung iba, kahapon daw maraming tao dito kasi humahabol sa handaan para mamaya, no? Kahapon maraming tao dito. <clears throat> So, kamusta na kayo? Ingat kayo dyan sa bagong taon, ano? Ingat kayo sa inyong pagsalubong sa bagong taon, 2021. Yan. Yee-hee! So, naway talagang mag-end na nga itong ating pinagdadaanang pagsubok, no, dito sa pandemic na to. Itong 2021 ay isang bagong taon na, bagong pag-asa, bagong sigla, bagong lakas. Kaya huwag tayong mawawala ng pag-asa, kumapit lang tayo sa Lord. Palagi mag-pray at huwag pa rin wawalain yung dobleng pag-iingat, no? Nasa labas, lalo na pagka nasa labas tayo at nagko-commute lang, nasa labas lang, no? Magsuot pa rin ng face mask, face shield, magdala ng alcohol. Kung meron lang kayong sasakyan, kagaya namin, meron po kaming service, meron kaming motor. Pero kung wala, mas lalo pong mag-ingat pagka lumalabas kayo ng bahay, no? At palaging mag-wash ng mga kamay pagdarating, kung kaya nyong maligo pagkadating sa bahay, no? Galing sa labas. So hopefully ay matapos na lahat ito, no? We can do it, we can make it by the grace and help of the Lord and by unity, no? Pagdasal natin yung ating bansa, yung ating government, para talagang mag-end na to lahat. Tama ba? May gusto ka bang sabihin, Ma'am Sheila?
Happy New Year!
Ayun. Happy New Year! So, siguro hanggang dito lang kami, no? Ang hangad lang namin at dasal namin ay maging maligaya, masaya, ligtas ang inyong bagong taon. At God bless you all. Maraming salamat sa mga subscribers, sa mga support, sa mga nanonood. Maraming maraming salamat. Don't skip the ads. <laughs> Hindi, wala pa pong ads.
Bye!
<laughs> Maraming pong salamat. Takpan mo na, Ma'am Sheila.
Sapa, sapa.